Samahan niyo nga kami ngayong araw na to.
Sisimulan ko nga sa paggawa ng kanilang breakfast.
Nagpainit nga na ako ng tubig para palambutin yung kanilang dog food. At nung kumukulo na nga ay sinalin ko na. At meron nga pipino sa baba at syempre bibigyan natin sila. Ihahalo ko nga lang pala ito sa kanilang dog food. Bago nga yon, ilalagyan ko muna ng mga fresh blends at saka wellness blends. Dahil itong mga ito ay nagdadagdag nutrition para sa ating mga fur babies. Kaya hindi pwedeng mawawala ang mga ito. At pagkatapos ko nga lagyan lahat, ay mekos-mekos lang natin yan. Tapos ilagay na natin itong pipino. Diyos ko dahil, tingnan niyo naman makatitig tong dalawang to. Parang galit pa yung tingin eh. Sila na nga nauna nag-breakfast bago ako eh. Diyos ko dahil. Fast forward nga, dahil kahapon naligo si Rein, ay akin naman dinala dito sa groom. Napansin ko nga na ang baho na ng tenga niya kahit nililinisan ko naman. Dahil hindi nga ako marunong magtanggal itong buhok sa tenga ay talaga naman dinala ko na dito sa groom. Hindi ko na nga napakita sa inyo at Diyos ko dahil napakadumi talaga. Isa sa reason kung bakit mabilis bumaho ang ating fur babies ay dahil din sa kanilang tenga. At sa sobrang init nga ay nagka-hotspot na to si Rein. Buti na lang talaga meron ako nitong Argent Plus spray. At nagulat ako at kinabukasan ay wala na yung hotspot niya.
Sabay-sabay na naman dumating ang parcel ng aking mga fur babies. Diyos ko, day.
Siyempre, bubuksan na natin yan isa-isa. Bumili nga ako ng dalawang kulay ng fur carpet. Para ito na yung sasapin ko pag magpipictorial yung dalawa sa mga brands. At kakalatag ko nga lang at itong si Rein ay pumunta na talaga dun at sarap na sarap. Oh, humiga pa talaga. Diyos ko, day. Sunod naman ay itong diaper. Lahat na makikita nyo guys ay free sample lang, pero itong mat na to ay binili ko. Nakakatuwa nga kasi itong free sample na to ay talaga nagbigay pa sila ng female and male diaper. Kasi yung ibang shop ay isa lang yung pinapadala. Meron na nga pala kami nitong dalawang ganto, nakikita nyo to sa last video namin. Medium size nga pala yon, tapos itong pinadala nilang orange ay large. Pagkatapos naman ay itong blower. Madaming color yung pagpipilian pero white yung pinili ko. Aesthetic yan, Diyos ko day. May ganito na nga kaming blower pero may nagpadala pa rin. Syempre, gagrab pa rin namin yan. Diyos ko, day. Next naman itong spray. Ito talaga ang spray yung ginagamit ko kasi ang bango-bango niya. Ini-spray ko to sa mga higaan, sa carpet, or pagkatapos ko punasan yung wiwi nila. Next naman, ito yung Target Pets. Ito nga pala yung two in one shampoo and conditioner nila. Sa Instagram at TikTok ko nga pala in-upload yung pag-review dito sa product na to. Next naman itong Doctor Shiba. Ito nga pala yung mouthwash nila. Sa next video ko na lang pala i-upload yung review nito. At lastly, ito talaga yung pinagkakaguluhan sa TikTok. Dahil buy one take one na nga at napakamura pa nitong pet diaper na to. Ito nga pala yung female diaper nila, tapos available din sila sa male diaper. Kahit mumurahin lang yan ay napaka high quality. At syempre, komportable din. Lahat pala ng pinakita ko sa inyo, ilalagay ko na lang sa yellow basket or comment section.